Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo lahat. Ah, mayong buntag, mayong gabi. Ay, baliktad. Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi sa tanan diha. Matutulog na sana ako eh. Oo, kasi puyat tayo, pampagabi tayo. Kaya lang, ah, blessing in disguise, <laughs> napanood ko yung ah, live ng ating kaibigan. At ah, nagkaroon tayo ng isang malaking pribilehiyo na nandoon si ah, ah, Baridan at saka yung guest natin na organizer ng Ma- Maisog, ah, Maisog, ah, Maisog Group, Maisog Rally. Mm. Isang organis isang isang um, ah, nag-organize na si Plas Placido ah, Pilosopo. Ah, yun nga. Kaya ako nag ah, mag-live ngayon, um, okay, disclaimer lang ha. Hindi ako magagla hindi ako magsasabi, um, magla-live o ano man ano man ang laman sa aking ah, salita ngayon para bigyan mag mag-comment lang ako doon sa na na naobserbahan ko lang sa mga nag-comment na diretsuhin na lang natin. Sa nang babastos ba nagbabastos doon sa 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 live ng ating kaibigan na si Master J Jodiah. Again, hindi hindi kailangan ng sinta- simpatiya, hindi hindi nang hin, ang tawag ito, Bisaya kasi ako eh. Hindi kailangan ang simpatiya ko. Ay, hindi kailangan ni Master Jodiah ang aking simpatiya. Um, nagkaroon lang ako ng um, hindi ko talaga 'to pag kasi nandun ako eh. Naano ko yung pangbabastos. Eh, at saka hindi rin kay hindi rin kailangan ng, ah, ng, ah, ang mga banateros na kakampi. Kasi laman doon ang si Banat By, okay? Sa pangbabastos doon sa ano, okay? Um, again, lahat ng ating ating sasabihin, ika nga sabi nga nila eh, ah, tayo maliit o malaking vlogger, tayo ay may malaking influence, malaking responsibility sa ating sasabihin, sa ating ah, action, sa ating laman ng ating content ay isang malaking dapat ay pag-iingat. Ah, pag-iingat. Lalo doon sa mga nagko-comment. O, umpisa diyan, umpisa diyan sa sa kanina sa live ng ating kaibigan na, na si Master Jodiah. Nandun nga yung guest, Kahit sino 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 bang sino sino ba na sino pang tanungin mo, kung ikaw ang host ay nandoon ang guest mo at iba-iba yung topic, iba-iba yung ano, siyempre pambabastos yung sa pamamahay mo, ay hindi ka maaaring hindi mag-react, hindi ka mag maaaring hindi iko sa harapan pa ng ano, kino-correct kayo, kung sino man kayo nagko-comment diyan na nagreklamo kayo. O siguro malamang yung nagreklamo doon ay malamang yun ay yung, ah, na-correct ng mga banateros. Oh, ito, ito, ah, real talk lang 'to. <chuckles> Bibihira lang ako magsalita ng real talk. Real talk lang 'to, ah. Kasi nga baka kayo nag-comment diyan ay nagreklamo o kaya galit kay Banat By, baka kayo ay natamaan, baka kayo ay na-correct. Oh, kasi kung na kung na-correct kayo, eh, baka naman pwedeng itama niyo yung dapat na tinamaan kayo, eh. Sabi nga sabi nga may kasabihan, "The abundant of your heart, the mouth speak." Siguro may laman yung puso niyo na hindi niyo nagustuhan na na para sa inyo ay tama. Ah, itong mga banateros, bago sila magsalita, bago sila mag-correct, ay pinag-isipan muna nila, ah, guarantee you, ha, hindi ako nagsisipsip. Ay ga ga garantiya ko sa inyo ay kino-correct niya kayo nila kayo dahil para itama at para din para sa inyo. Para sa inyo din 'yan. Oh, eh, hindi hin dapat hindi na kayo ibi bibi baby baby, eh. Kung anong mga nakikita ng Banateros na hindi tama, eh, kailangan lang i-correct, hindi patagalin 'yan. Oh, eh, kung nag-comment kayo diyan, kung anong hinaing nagsusumbong kayo diyan sa bahay ni Master Judea, ay tama ba 'yun? Tama ba 'yun? Asa again, ha, again, hindi kailangan ni Master Judea ang simpatiya ko, ah, sa akin lang nandoon kasi ako. Ako ako pa naman ako pa galit pa naman ako ng taong bastos, mhm. Galit akong bastos, sabihin ko sa'yo, kuwento ko sa inyo, ha, kuwento ko sa saglit lang, hmm. Ah, halimbawa ako may nag may may pagkakamali. Ah, tawagin mo ako sa isang tabi, kausapin mo ako. I-correct mo ako doon sa tabi, tayong dalawa lang. Tatanggapin ko 'yan. Pero pagsabihan mo ako sa harap ng tao, kahit may mali ako, siyempre masasaktan ako. At hindi mo kasi i-ano sa timing o kung i-correct mo ako sa tabi. Ngayon, itong itong mga ito na na Kino-correct, malamang kailangang-kailangan talaga na kung na na sa inyong palagay na na-correct kayo diyan sa ating platform na ito, ay isipin niyo na positive 'yon. Sa akin sa akin namang experience, isipin naman positive. Pero it itatama natin. Itatama natin yung comment natin na hindi hindi tamang lugar, eh, nandoon yung bisita, eh. Itatama yung itatama, hmm, kung o halimbawa o kung na-correct na na-correct man sa experience ko, na-correct ako na sa harapan ng ano, sa oras na oras na yun ay hindi ako mag-retaliate. Ah, hindi ako mag-retaliate pero kakausapin ko yung tao, eh, kakausapin ko yung tao. Ay bakit naman, bakit naman, ah, ah, kinausap mo ko sa sa anong tawag ito, sa kinausap niyo ako sa ganitong harapan. Eh, para ma walang walang walang, um, isang problema na hindi dadaan sa magandang usapan at sa mahinahong, ah, pamaraan, sa mahinahong, ah, ah, mahinahong usapan. Pero 'pag tayo ay basta-basta lang lumabas diyan ang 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 labi natin diyan sa live ng ating kaibigan o kay kanino-kanino kayo magsumbong at pinag-usapan niyo, eh, you talking behind their back, hindi hindi tama 'yun. Ay, okey. Ah, tayo tayo dito tayo dito ma matured na tayo dito, mga matanda na tayo, eh. Pero kung ano ang mga pag-usapan natin, lalo na against do'n sa isang tao ay hindi tama 'yan. Kung wala naman wala naman kayong pruweba, hindi tama yung sinas mga ano, mga mga paninira niyo, 'di ba? So, again, hindi naman kailangan ng mga banateros na kakam na na simpatiya din. Sa akin lang, nasasaktan lang ako kasi alam niyo bakit? Sabi nga ni Master Julia, kung nakilala nilang niyo lang si Banat By, <laughs> kung nakilala niyo lang, ah, baka mag magulat kayo, magsisi kayo. Baka lumuhod kayo, maghingi ng sorry kay Banat By. Alam bakit? Ang hindi niyo lang na hindi kasi mag magja-judge kasi kaka kayo kaagad, eh, kung sino man yung nag nag, ah, comment diyan na mayroong hinaing. Kung nakilala niyo lang si Banat By, ha? Ako nga, sino ba naman ako, ang liit liit kong channel, oh. Na naka na-meet ko si Banat By. Ni ni, ah, konting panahon lang pero nakilala ko siya. Nakilala ko siyang lubusan. Sabi ko nga, sabi ko ang swerte ko ang swerte ko nung ta panahon na yun na na nakilala ko siya na sa per in personal. Kaya huwag tayong maghusga at, ah, isip-isip kung anong mga sinasabi nila diyan sa ano. Okey, yun lang. Ah, matutulog na sana ako kaya lang na na ano ako, eh, na na <tsk> Nagising ako, eh, natutulog sa panggabi kasi ako, eh. Kaya ito, isip-isip tayo. Eh, baka mamaya mag mag-live na kaibigan natin kaya ta- tapusin na natin 'to. Kaya para doon sa nag-comment doon sa live ng ano, na para sa akin lang, eh 'wag naman nating gawin ulit ng pambabastos doon sa ano, oh, tama tama makikita ko yung ibang ibang topic, eh, nandun nagsasalita nagkukuwen- nag-uusap sila sa Brother Travelers si Master Judea at saka si si, ah si, ah, ah, Sir Placido. Iba-iba yung usap- usapan doon, nangungumustahan. Eh, respeto naman natin kasi kumbaga nag-usap parang para para bang, ah, nag-usap tayong harap-harapan ba parang gano'n. Tapos sa isang circle, may isang topic ano, nag- nag-open ng topic yung isang tao. Tapos yung isang kabila ay nag-open ng isang topic. Habang nagsalita yung isang isang tao na nag- na unang nag-open ng topic, yung isa sumagbat na ibang ibang, ah, iba iba yung topic. Eh, 'di ba hindi maganda? Oo, yung tinatawag nila na may tama ka bang may tama ba tayong pag-iisip na wala wala yung kasi ang title natin diyan, ang isang respeto ay pahalagahan, okey? Ki- bata ka man, matanda ka man, babae at lalaki ka man, kung ano ka ano man ang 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 katayuan mo sa buhay, oh, basta ang ang respeto ay palagaha- pahalagahan, okey? Kung ngayon, kung sino makikinig dito na walang walang, ah ah, baka sabihin nila, "Oh, gano'n lang kasi, gano'n ka na lang sa S S B kasi, ah, sumisipsip ka." Eh, bahala na kayo. Bahala kayo mag-isip. Basta akin lang nandoon kasi ako. Ah, nasaktan lang din ako kasi siyempre kaibigan natin mga 'yan, eh. Sa- sabihin ko sa inyo, oh, na na parang naano rin ako, hindi ko pupuwedeng pag- pagbig- pa pa <chuckles> hindi ko pupuwedeng, ah, um pabayaan ko na lang 'to, eh, na nag- "Oh, pabayaan mo na, sila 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 lang 'yan. Hindi naman ako si Banateros." Hindi, kaibigan natin mga 'yan, eh, okey? Hindi ko pupuwedeng pabayaan na lang 'to na ilang palapasin na lang, okey? Gano'n na lang, hanggang dito na lang, Safety and Security Vlog. Ang respeto na salita ay pahalagahan. Ba-bye for now. Mataas ang blood pressure ko, ah. Ba-bye.